Ang inaakala mo.
May problema ako sa anak natin. Masyado matigas ang ulo niya. Hopefully, matulungan mo ako sa anak natin. Ina siya ng isang Montenegro. Kailangan gampanan niya ito.
Ano, ihanda mo ang iyong sarili sa pagkikita nilang dalawa kasama ka.
Alam niyo ang gagawin niyo. Susunod na kami si Tisay dyan.
Okay lang.
Tanggol, di ba si Tisay yun?
Hoy, ang lakas ng loob mo pumunta dito. Pagkatapos mo kami lokohin.
Ikaw, kung makaasta ka, akala mo naman ikaw may-ari ng pasugala na to.
Siya po talaga ang may-ari.
Ano? Pahiya ka, no?
Bakit kayo rito? Kailangan namin ng backup.
Pag di mo ako binayaran ngayon, hindi ka makakaalis dito.
Hoy! Sinasaktan mo yung babae!
Wala na yung gwardiya. Tirahin mo na yan.
Sige! May problema! Yung mga sasakyan natin, nawawala!
Wala ba nakakita kung sino tumangay ng kotse natin?
Ay, gutom ako. Yung babaeng tumaya ng hot car, alam ko kung saan siya makikita.